This video mga kananal, welcome to my channel. Ayan, andito kami ngayon sa labas dahil nag-brown out. Nag-brown out sa amin. Andyan si Pulot, ang aking mabait na pusa. Andito naman yung isa ko. Yan si Tiger. Gala na rin. Pusang bahay lang yan. Ngayon, naging gala na. Ano, gusto niyang gumala, di pinakawalan. Ito ang mangga na dito ako kumukuha ng mangga. So ngayon wala nang bunga, naubos na. O, dati-rati wala na itong ano, di ba? Ngayon makapal na ang damo kasi ilang araw din umuulan. Mahaba na naman ang damo, mahaba, laki-laki na naman, linisin na to namin ni tatay. Meow. Ay, Pulot. Pulot. Thank you for watching mga kananal. Peace out.